Pitong taon nang magkasintahan sina Robert at Lisa. Mahilig silang magbiyahe para gumala at pumunta sa magagandang lugar dito sa Pilipinas. Gamit ang kanilang kotse na dalawang taon na nilang nabili. Anong barangay na ba ito? Tanong ni Lisa. Barangay Tahanan, tipid na sagot ni Robert na kanyang kasintahan. Kasalukuyan nilang binabagtas ang matirik na daan. Mabilis na nagmaneho ang lalaki upang makarating agad sa isang kilalang resort ng kanyang kaibigan. Inimbitahan sila para sa opening ng resort. Alas diyes na ng gabi, hindi naman masyadong madilim dahil kahit paano ay meron namang mga street lights. Maliwanag rin at malapit na maghugis bilog ang buwan. Sa hindi inaasahan na pagkakataon, may isang tao ang tumatakbo ang natanaw ng magkasintahan sa di kalayuan. Iwinasiwas nito ang kamay at agad naman nilang hinintuan ng sasakyan. Kinatok ng isang babaeng nakasuot ng maruming duster at puro sugat at pasa ang bintana ng sasakyan na agad namang pinagbuksan ni Robert. Tulong! Merong humahabol sa akin. Gusto nila akong patayin. Nanginginig na sabi nito. Nagkatinginan ang magkasintahan na agad naman nilang pinapasok sa loob ng sasakyan. Nasa passenger seat ang babae at si Lisa, samantalang ipinagpatuloy naman ni Robert ang pagmamaniho. Agad namang nilinis ni Lisa ang mga sugat at pasa ng babae. Anong nangyari sa'yo, miss? Pwede mo bang ikwento? Tanong ni Robert na bumasag sa katahimikan habang sila ay bumabiyahe. Sumali ako sa grupo ng kabataan na tinatawag na fraternity. Piniringan nila ako at kami ng mga bagong kasapi. Tinanong kami isa-isa ng hirap o sarap ng leader nito. Kwento ng babae. Ha? Biglang bigkas ni Robert.
Tumingin pa ito sa side mirror para makita ang dalaga, pero wala ang refleksyon nito sa salamin. Nagulat man ay pinili nito ang manahimik muna at pagmasdan ang susunod na mangyayari. Nagkaroon ng konting inuman at inaya kaming mga babae na uminom pero hindi naman kami uminom ng alak. Pinuwersa kaming painumin ng alak pero lumabas kami ng bahay ng leader namin. Tumakbo kaming tatlo pero hinabol ako ng leader ng grupo. Pagpapatuloy nito. Natapos nang linisan ang sugat at takpan ng gasa ni Lisa. Tumingala ito para tignan ang mukha ng babae. Laking gulat niya na purong itim ang mga mata nito. Sinampal ni Lisa ang sariling mukha upang matauhan. Pero iyon pa rin ang imaheng nakikita niya sa dalaga. Tumingin siya sa nobyo at nagsinyas ito na manahimik na lang. Ilang minuto ang katahimikan. Magkatabing nakaupo sa passenger seat sina Lisa at ang babae. Patuloy naman na nagmamaneho si Robert. Ilang minutong katahimikan ang lumipas nang biglang may rumaragasang mabilis na isang sasakyan mula sa harap nila. Nilingon ni Lisa ang katabi, ngunit inumpog siya nito sa nakasaradong bintana at dahil sa lakas ay nawalan siya ng malay. Mabilis na naikaliwa ni Robert ang sasakyan at bumunggo ito sa isang malaking puno. Mabuti at may airbag na sumalo sa kanya, kaya hindi siya napuruhan. Nilingon niya ang nobya at ang nanlaki ang mga mata niya dahil sa nakita. Tumagos sa nakasaradong pintuan ng sasakyan ang babae at saka nito pinuntahan ang isang sasakyan na bumangga na naman sa poste. Agad na lumabas ng sasakyan si Robert upang ilabas rin ang nobya. Nilingon niyang muli ang sasakyan na makakasalpukan niya sana, pero wala na ito doon at wala na rin pati ang babaeng isinakay nila kanina. Agad niyang kinumpuni ang sasakyan at saka muling ipinasok ang nobya. Nakarating agad sila sa bayan at sa kabutihang palad ay mayroon isang maliit na klinik siyang nakita. Simula noon, nangako ang magkasintahan na hindi na sila dadaan pang muli sa lugar na iyon.
Dalawang taon ang nakalipas. Hapon, nang may isang lalaki na bumaba mula sa motor at nagsindi ito ng kandila sa tabi ng kalsada. Naipaghiganti na kita kung nasaan ka man ngayon. Maging maayos na sana ang lahat at patawarin mo rin ako. Muli itong sumakay sa motor at pinaandar kaagad pabalik sa barangay. Kumusta? Boses ng babae mula sa kanyang likuran. Sumigaw ang lalaki dahil sa gulat at sumimplang sa motor na sinasakyan niya. Okay, uh, kung may opinion po kayo na sa nasabing kwento, uh, please comment down below. At kung meron po kayong gustong i-share na kwento, yung aking F B link ay nasa about ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat pong muli sa walang sawang pagsuporta at, at pagtangkilik sa channel na ito. At mega mega loud shoutout po sa lahat-lahat. At mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig tayo ng mundo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.